Hello, hello, hello guys! Hello! Ito na yung box na aking ginawa. Ayan. Ayan, tinupi ko na papunta doon yung may name, merong pangalan. Sa, inano ko na sa loob. Ayan na, dalawa to. Kakabili ko lang ng tada! Yan. Kaya ito, akin na nalagyan ng tape. At bukas, lagyan ko na to. Bago ko, gagawa na naman ako ng dalawa to eh. Oh. Gagawa ako ng takip. Kaya ito. Kahit ito ganun lang. Ganun lang siya. Yeah, tupiin lang to. Hindi pa siya. Ah, ito. Pwede na pa ganito. Hindi na ako magtupi. Yan. Pwede na pa ganito. Bawasan ko na lang bawat gilid. Okay. Saan ako magbawas dito? Ayusin ko nga muna ito. Hindi na. Ano ko rin naman. Dito ko magbawas. Ayan ko na lang yan. Tapos, o ganito. Para may sa gilid. Tapos, tutupiin ko na naman siya. Okay lang naman ganito. Putulan na lang ng ganun. Tipa naman. Okay. Gaano kalaki? <clears throat> Ganyan lang yan, guys. Ipantay ko lang. Kuha tayo ng ballpen. Pantay ko lang para titipan naman eh. Para tupiin. I'm thinking about it. Gagawa ako ng may ganito. Isang putulan ko lang. Isang putulan. Ganun. Meron dito sa gilid. Tapos, Tanggalan ko na lang. Tanggalan ko na lang guys. Para less ang bigat. <coughs> Lagyan ko lang ng space muna. Teka. Lagyan ko ng space. Baka mamaya pagputol ko eh. Ano. Tapos, ano ko na lang ulit. <coughs> Meron pa naman isa doon. Kaya, ano yun? <laughs> Ganyan. Or ganyan. Atin munang i-cut. Dito. Tama ba? Ang kapal kasi nito, kaya ang hirap din nito. Aray! Ang hirap din nito ikat. Dito na lang. Pati ito. Kutsilyo na lang. Masakit sa kamay. <coughs> DIY lang tayo. Okay? Mag-DIY. Para <sighs> ay, malaki. Yung pa ganun. <clears throat> Yung pa ganyan. Malaki. Ipantay ko lang naman. <clears throat> Pantay lang natin. Wala kasi yung mga box kasi dati. May mga box akong mga nakaraan.
Oh. Pinangtatapon ko na. Tapos, diretsahin. Sakit sa kamay. <clears throat> DIY, DIY muna. Aray. Gosh. Okay. Ito na yun. Itakip ko na hanggang, ay, bitin. Pwede na yan. Yan. Ito yung takip ko. Ganyan na. Ganito na lang. Nakatape naman yan. Ganito na yan. Box na. Tada! Pwede na. Okay. Ano kayang ilagay ko dito sa isa? Kunting ano lang naman yun. Tapos, ito namang isa. O, dalawa na lang. Ipagtabi ko na lang. <clears throat> Na, dito pala. Meron ako doon. Tamad lang talaga ako kumuha. Buuin ko na nga lang. Ayan, nakadalawang box na ako. Laman na lang ang kulang. Tapos, saka ko na ayusin pag, yan, paglagay ng tape. Pag may laman na. Bukas ko ilalaman sa umaga. Kasi kung ngayon, hindi pwede. Baka masira hanggang bukas. Okay. Dalawa na to. Dalawang cover na. Oh. Okay. Bukas ulit. Tada! This box goes to my followers in Ohio. Okay? Thank you very much.